Sa ibang balita, nasimula na ng Pilipinas ang paghahanda sa hosting ng ASEAN Summit sa twenty twenty-six at magiging puspusan na ito ngayong formal nang naipasa ang chairmanship mula sa Malaysia. Kasama sa responsibilidad ng pagmungkahi ng direksyon ng mga usaping pangrehiyon. Si Jinky Baticados, una sa balita.
Pormal nang natanggap ng Pilipinas ang chairmanship para sa gaganaping pagpupulong ng mga leader ng Association of Southeast Asian Nation member countries sa susunod na taon. Ayon kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, maaga nang nasimula ng Pilipinas ang nakatakda ng pamumuno nito sa eleven-member bloc ng ASEAN.
We have been preparing uh, for it for about, what, eight months now? Since nag-usap kami ni Anwar, sabi ko, wow, malaking bagay pala itong ang daming kailangan, ang dami palang kailangan gawin. So pinaghahandaan na talaga namin. So yan, we are prepared. We are now in the process of putting together uh, the, the different elements of where we think ASEAN should be focusing.
Bukod sa usapin ng Code of Conduct sa South China Sea, tiniyak ng Pangulo na maraming nakahandang pag-uusapan sa magiging pagpupulong ng mga leader ng ASEAN member countries sa Pilipinas sa susunod na taon.
When you're the chair of ASEAN, you lead. And, uh, you, and that is what we, we, we are ready to do that because we have a very, very good idea of what the elements are that we feel need to be part of the discussions um, of ASEAN during our chairship.
Naniniwala naman ang Pangulo na hindi makakaapekto sa posisyon ng Pilipinas bilang chairman ng ASEAN ng iba't ibang issue na kinakaharap ngayon ng bansa.
In my experience so far, kasi alam naman natin yung mga ibang bansa, eh, wala pa naman tayo, hindi pa naman tayo chair, may, may, may konting gulo dun sa kanila, may, nag, may pumutok na issue sa kanila, pero hindi pumapasok sa usapan. Pagka nasa plenary na kami, pinag-uusapan na ano yung gagawin natin sabay-sabay. Because it, it doesn't matter uh, for the, for the decision-making of ASEAN.
Katunayan, ang isang direksyon ng daw ng ASEAN ay tungkol sa mga usaping magpapalago sa buong rehiyon, sakop ng mga bansang miyembro nito. Dagdag naman ng Pangulo, mananatili din ang imahe ngayon ng Pilipinas hanggang sa ASEAN twenty twenty-six tulad ng napansin ng marami sa katatapos lamang na ASEAN Summit.
Uh, chill and hospitable. I'm glad that ang starting point natin, ang tingin sa Pilipino, eh, yun na nga, chill at uh, madaling kausap. Uh, that's a big help pagka you're trying to find consensus.
Para sa balitang totoo at laging bago, Jinky Baticados ng I B C News para sa Alauna sa Balita ng Congress T V.